Anong ganap sa mundo ng showbiz? Dinipensahan ni Senator Jinggoy Estrada ang kanyang sarili laban sa mga batikos na dulot ng isang viral video kung saan makikitang nakikipagtalo siya sa isang babae. Nitong Biyernes, August 23, 2024, nagtrend ang TikTok video na nagpapakita ng pagtatalo ng senador at ng isang babae. Hindi malinaw kung paano nagsimula ang kanilang diskusyon, ngunit sa video, maririnig ang malumanay na pagpapaliwanag ng babae kay Estrada at sa ilang kasama nito. Habang nag-uusap sila, biglaang nagkainitan ang sitwasyon nang lumapit si Estrada sa babae at dinuro ito. "Huwag niyo akong hino-hoy. Porke't senador kayo?, maririnig na sabi ng babae sa senador. Dagdag pa ng babae, "Huwag kayong bastos, makipag-usap kayo ng maayos. Hindi porket nasa taas kayo, ganyan kayo."
Tapang mo eh.
Ano?
Ba't sabi ko, pasok yung tao?
Ako hindi nagpapapasok. Sino nagsabi?
Ilang beses pa kayo pabalik-balik?
Sandali, kararating. Anong oras na pumasok? Ano kanina pa? Sige, anong oras?
Dito na kami.
Anong oras? Huwag niyo akong hino-hoy. O, bakit din po? Porque senador kayo?
Ayaw magpapasok ng ano.
Kaya ako bata ni Zamora, huwag kayong bastos. Makipag-usap kayo ng maayos. Hindi porke ganyan kayo, nasa taas kayo, ganyan kayo. Ano ba yun?
Ayaw magpapasok eh.
10 o'clock ni girl, ko kahapon pa naman eh. Eh di, i-check nyo. Hindi kita binuksan, nagsabi ka ng lete.
Bastos talaga. Aga pa naman, wala pa naman.
Ano ba yung sabi? Ano ba?
Sa comments section ng viral video, isang netizen ang nagkomento tungkol sa pinagmulan ng kanilang pagtatalo. Ayon sa netizen, kuha ang video sa Barangay Batis, San Juan City, kung saan nagtungo si Estrada upang bumisita sa mga residenteng nasunugan. Ang babae raw na kausap ni Estrada ay isang opisyales sa San Juan. Nakiusap daw ito na ipagpabukas na ang pagdalaw dahil 10 oras na ng gabi nang dumating si Estrada sa evacuation center, ngunit hindi pumayag ang senador, kaya nauwi sila sa pagtatalo. Dinipensahan naman ni Senator Jinggoy ang kanyang sarili sa pamamagitan ng mahabang post sa Facebook.
Para sa kaalaman ng lahat, ang TikTok video na kumakalat ay patungkol sa isang insidenteng nangyari nitong April 18, 2024 kung saan nagtungo ako para ipabatid sa mga nasunugang residente ng Barangay Batis, San Juan City, na pansamantalang namamalagi sa isang gymnasium na mamimigay ako ng cash assistance sa kanila kinabukasan. Ang simpleng pag-aanunsyo na pakay ng mga kinatawan ng aking opisina na nagtungo doon para makipag-coordinate sa kanila, ay pilit na pinipigil ng mga lokal na opisyal ng San Juan na naroroon sa lugar ng mga oras na iyon, sa kadahilanan na sila lamang ang nakakaalam. Mahigit isang oras nang nakikiusap ang mga kinatawan ng aking opisina sa pag-aanunsyo sa mga nasunugan para maayos ang mangyayaring pamimigay ng tulong, alinsunod na rin sa patakaran na ipinatutupad ng lokal na pamahalaan ng San Juan, ngunit hindi sila pinapayagan. Maayos na nakikipag-usap at nakikiusap ang aking staff ngunit hindi sila nakikipagtulungan. Kaya napilitan ako na ako na mismo ang pumunta para kausapin sila ng maayos ngunit walang gustong humarap sa amin. Ito ang nagbunsod para kumprontahin ko ang isa sa kanila. Sa nasabing video, gusto nilang palabasin na ginagamit ko ang aking posisyon para gawin ang gusto kong mangyari. Porke senador kayo? Opo, ako po ay senador at ginagamit ko ang posisyong ito para makatulong lalong-lalo na sa mga taga San Juan na kinalakihan ko at hindi ko hahayaan na mapigilan ako na makiramay sa mga nangangailangan sa panahong kailangang-kailangan nila ng tulong. Gayunpaman, nangyari ang pag-aanunsyo ko nang payagan ako ng mga pulis na nandoon sa oras na iyon. Dahil naiparating namin sa mga biktima ang pakay ko na pagtulong, naisagawa namin ang pamimigay ng cash assistance. Ang pagpapalabas at pagpapakalat ng mapanirang TikTok video ay malinaw na malinaw na may bahid politika. Kung bakit ngayon ito ipinakalat, tanging ang mga nasa likod nito ang siyang makakasagot. Hinding-hindi ako magpapatinag sa mga paninira dahil alam ko na lalabas at lalabas ang katotohanan. Hinding-hindi ako mapipigilan na tumulong sa aking mga kababayang nangangailangan sa abot ng aking makakaya, senador man ako o hindi. Kalakip ng post na ito ay ang link ng isang video, katunayan na ang nais lamang ni Senator Jinggoy ay magbigay ng 10,000 piso kada pamilya.
Jinggoy. Kaya po narito kayo upang sabihin sa inyo na makakapagbigay po tayo ng tulong ang lahat ng mga nasunog na pamilya tungkol sa barangay office. Ngunit, nabalitaan ko, so kasi po yung administrasyon, ayaw nilang patanggapin yung tulong galing po sa akin. Gusto ko lang tanungin sa inyo, gusto niyo bang tanggapin yung tulong galing sa akin ng 10,000 kada pamilya? Ha? Sagot!
Bukas nandito ako, ha? Ito hindi po ito pamumulitika. Ito po tulong ko sa inyo sapagkat lahat dito ako naging mayor. At nung nakita ko, nabalitaan ko nasunugan kayo rito sa Batis, hindi po tayo nagdalawang salita para kausapin yung mga ahensya ng gobyerno para makapagbigay po ng ayuda dito sa ating mga kababayan. So maliwanag po yan. Bukas, pabalik po ako rito para magbibigay po ng ayuda para sa inyo. Maraming salamat po.
Sunod-sunod ang kontrobersyang kinasasangkutan ni Senator Jinggoy. Kamakailan lang ay nabash ito sa umano'y pagiging harsh niya kina Sandro Muhlach at Gerald Santos sa Senate hearing.
Ako po ay hindi po naharas, hindi po na-abuse. Ako po ay na-rape po. Na-rape? Na-rape po ako, Your Honor.
This happened 2005, am I correct?
Yes po.
You're only 15 years old?
Yes po, Your Honor.
Oh.
Nilabas ko po ito noong 2010.
Why did it take you 5 years? You should have filed the complaint immediately after that you were sexually harassed.
Maging ang batikang broadcaster na si Karen Davila ay pumalag sa ginawa ng senador. Ayon sa post ni Karen sa X, "To our lawmakers, stop victim blaming. Treat victims with compassion and sensitivity. Reliving a traumatic experience is horrific, more so in a public hearing. Stop barraging, asking, why did it take you 5 years? You should have filed a complaint immediately. Victims are scared. They feel ashamed. And this kind of public shaming will not help victims to come out. Let me remind our senators, you serve the people. You are not gods. Do not act like it." Dumipensa naman si Senator Jinggoy tungkol dito at ipinahayag ang kanyang side sa isang press conference.
I understand that my recent questionings in the Senate hearing gave the public impression of me being harsh, insensitive, and apathetic. It was never, never my intention to victim blame or humiliate those who have come out to disclose the tragic realities happening in the movie industry or the entertainment industry, but rather to address a systemic issue that has been hurting our artists and workers. Wala po akong intensyon na baliwalain ang nararamdaman ng mga biktima ng pang-abuso, sexual abuse, or sexual harassment. Walang, wala po.